Good evening mga kaepal. Dumayo nga pala kami ngayong gabi dito sa Vida Flora Place. Dito yan sa, dito lang yan sa D R T Highway, Baliwag. Entrance pa lang nila mukhang maganda na. At mukhang masarap din ang mga pagkain nila dahil hindi ang pipilahan ng napakaraming tao kung hindi masarap. Ayan oh. Ang daming nakapila. At pandun nga kami sa pinakadulo. Mukhang aabuti kami ng siyam-siyam dito. Maluwag naman mga kaepal yung pwesto nila at marami ring lamesa, may mga bilyaran pa. Kaya lang masyadong marami lang tao siguro ngayon natapat kami. Tapos meron din sila dyan mga kaepal na live band. Pwede ka rin kumanta dyan kung gusto mo, kahit ayaw nila. At dito magandang pumwesto dahil marami silang mga magagandang kubo para kayong nagde-date lang ng may privacy habang nagmumuni-muni.
Target locked.
Pasabugin na natin yan, parang nagmumura eh. At dahil nga sa sobrang dami ng tao sa Vida Flora Place, hindi kami nakasingit kahit mukha kaming mga P W D. Kaya dito na lang kami napunta sa San Pedro, sa Bingsilog.
Yes!
At dahil exotic tayo mga kaepal, ito ang order natin ngayon. Tapang Usa. Hindi pa natin yan titikman, kaya tikman natin.
Tikman natin yung soap nila. Soap, baka lasang sabon to. Soap. Soap pala yung soap. Lasang ano? Lasang lasang nilaga.
Ito nga po pala mga kaepal ang kanilang breaded liempo.
Wow.
Ito naman ang chicken ala king.
Yan po mga kaepal, nagkakainan na silang lahat. Sa atin sabaw lang.
At ito naman ang kanilang tapang usa.
Wow.
Kamusta breaded liempo nila?
Nagalit yung ano?
Wait lang, hindi ko nga makakat eh. Teka lang, hindi ko pa natitikman.
Ito at tikman na nga natin mga kaepal ang tapang usa. Sa unang kagat, nakakakilig. Medyo hindi kasi siya pamilyar sa panlasa natin mga kaepal. Kaya parang naninibago yung ating dila. Pero ang lasa ko para pa siyang lasang ano eh, parang lasang palaka o lasang bayawak, parang ganun. Hindi ko ma-explain.
Kung mahilig kayo sa mga ganong pagkain, magugustuhan nyo to, tsak. Pero sa akin, okay lang. Ayos lang. Pero hindi ko siya favorite. Tikman nyo rin mga kaepal. Baka maging favorite nyo.
Yes!
Ako kasi ang favorite ko, itong nasa gilid. Ayan o. Nakasimangot. Tabihan ko raw siya. At humingi ulit tayo ng sabaw kasi only sabaw naman at masarap ang sabaw nila. Napakainit. At humingi na rin ulit tayo ng kanin dyan dahil only rice din naman sila dyan na color yellow.
Wow.
At only gravy din. Ayan o. Isa-isang mangkok kung magbigay sila.
Yes!
Kamusta lasa nung alaking? Hmm, pera daw. Pera, pera. <laughs> Kamusta ang breaded yempo natin? <laughs> Unggoy yata yung in-order net. <laughs>
Tapang unggoy yata.
Tapang unggoy.
Sabi mo, kaya na ito nakaka-speechless ka.
<laughs> Speechless sa lahat.
Paano ba kaya yung